Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluluto tayo ng sinigang na bangus sa miso. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Bangus or milkfish, mustard leaves or dahon ng mustasa, long green chili, fish sauce, tamarind soup mix, tomatoes, onion, at miso. Gagamit din tayo dito ng cooking oil at ng water. Umpisa na natin. First up, kailangan lang natin kumuha ng cooking pot at lalagyan na natin to ng cooking oil. Then, iinitin na natin ito. Once na mainit na yung cooking oil, ilalagay na natin dito yung onion. Lulutuin lang natin yung onion sandali. Once na medyo lumambot na yung onion, ilalagay na natin dito yung miso. At ang miso, soybean paste. So, kailangan lang natin itong haluin. At lulutuin lang natin to for a few minutes. Next, maglalagay lang tayo ng patis or ng fish sauce. At maglalagay na rin tayo dito ng water. Hihintayin lang natin na kumulo tong water. Once na kumulo na, ilalagay na natin dito yung tomatoes. Pati na rin yung tamarind soup mix. Hahaluin lang natin to. At lulutuin lang natin to ng ilang minuto. Next, ilalagay natin dito yung long green chili. At isusunod na natin yung bangus. Lulutuin lang natin to for a few minutes. Then, ilalagay na natin dito yung mustard leaves. Lastly, ilalagay na natin dito yung mustard leaves. Ito yung dahon ng mustasa. After this, ililipat lang natin to sa isang serving bowl at pwede na natin iserve. Para sa exact measurements ng mga ingredients at iba pang mga recipe na tiyak na magugustuhan ninyo, bumisita lang kayo sa panlasang pinoy dot com. Ito na ang ating sinigang na bangus sa miso.